Magandang araw sa inyong lahat. Nandito na naman tayo para i-share sa inyo ang dalawang karanasan ng mga kababayan nating O F W at ang isa nga rito ay may kinalaman sa pagka-offload. Pero syempre bago tayo dumako sa topic na yan ay mayroon muna tayong i-share. Ito nga yung kumbaga tinatawag natin na appetizer. Kung saan ito nga si kabayan sa bansang Kuwait ay hindi napigilan ang kanyang sarili na maglabas ng kanyang opinyon matapos nga itong lumabas at magpunta sa isang lugar kung saan sa lugar na ito ay marami at tambayan nga ito ng mga Pilipino. Ang pangalan ng lugar na ito ay Old Souk Salmiya, kung saan marami sa mga kababayan natin ang tumatambay dito sa araw ng kanilang mga day off at ang iba naman ay dito nga dumidiretso pagkatapos ng buong araw na trabaho. Ano nga ba nakita nitong si Kabayan? Bakit galit na galit ito at ibinahagi nga niya ito para daw magbigay ng awareness sa iba nating mga kababayan na nakakalimot na nasa Middle East sila. At kaya nga raw hindi nirerespeto ang iba nating kababayan, lalong-lalo na at pinagtitingan sila ng ibang lahi kapag naglalakad sila sa nasabing lugar. At kung ano nga ito, panoorin natin ang video ni Kabayan.
Teka lang, teka lang, pepreno lang ako. Puta, palabas-labas eh, kaya naman pala pinagtitingnan kayo ng mga Arabo dito eh. Kung kayo magkano, lalabas, huwag yung ipakita masyado yung inyong yung inyong cleavage. Tago-tago nyo ng konti. Oo, wala kaming pakialam pero nandito tayo sa Filipino community. Kaya yung mga nagpapa, masyadong nagpapalabas ng su eh, kailangan ng validation ng mga lalaki para masabi kayong maganda, sexy. Kaakit-akit, kamanyak-manyak. Ay, pangit yun. Pangit yun. Tago-tago nyo ng konti yung mga su ha? Para hindi masyadong ano, hindi masyadong obvious na kailangan nyo nang ipakita yon para masabi kayo ay sexy at mapansin ng mga lalaki. Huwag ganun. Kumilos kayo na maayos. Andito tayo sa Old Souk ngayon eh. At yan yung ano. Ako nga pala si Brin at ito ang kwento ko.
So yun daw ang kwento niya. Sigurado yung iba natin mga kababayan magagalit sa'yo kasi pinupuna mo sila. Pero may point naman dito si Kabayan. Tama nga rin naman. Kumbaga, nasa Middle East tayo, dapat manamit tayo ng according sa kung ano yung culture ng bansa kung saan tayo nagtatrabaho. Kasi nga di ba pinagtitinginan tayo? Siyempre kung sa inyo, uh, liberated kayo, wala kayong pakialam kung pagtinginan kayo. Pero siyempre, may mga kababayan tayo na naapektuhan katulad nga itong si Kabayan. So yan. So ang bottom line dito, kung ayaw natin mabastos, magsuot tayo ng disente para hindi tayo agaw atensyon, lalong-lalo na sa ibang mga lahi. Alam nyo naman yung mga yan, makakita lang ng konting balat, makakita lang ng puti, eh talaga namang lumuluwa na ang mga mata. Yan, dumako tayo dito sa uh, istorya ng pagka-offload kung saan isang pamilya nga ng O F W ang magbibiyahe sana papuntang Dubai. Dito sa videong ito, ang mag-asawa ay mga O F W na sa Dubai. Ang nangyari nga lang dito, nagkaroon sila ng problema pagdating nila sa immigration dahil nga dito sa isa nilang kasama kung saan ito nga ay tita ng bata. Ang nasabing bata ay merong autism at naharang nga itong si kabayan at na-interrogate itong tita dahil nga questionable ang pagpunta raw nito sa Dubai. At iniisip ng mga taga-immigration na pagdating nito sa Dubai ay mag-a-apply nga ito doon ng trabaho. At para nga sa offloading story na ito, panuorin natin ang videong ito.
So, hi guys! Ayan, um, bagong chika, bagong chismis, fresh na fresh, eighteen hours ago, posted by Dennis Roldan. That's his name. Kapangalan niya pa ang isang artista. So, O F W sila guys, pamilya, bumiyahe at na-offload. So, himay-himayin natin to.
So hello, hello mga ka-offload at mga ka-O F W ko. Himay-himayin po natin yung nangyari. So ikikwento ko na lang sa inyo yung, yung scenario na sinulat ni, ni Sir, um, ano pangalan niya? Dennis Roldan ba? Basta yon, ni Kabayan. So, ganito po ang eksena. Pamilya sila, both O F W, may kasama silang minor plus yung tita nung minor. Okay? Um, complete documents lahat, pati si tita na may affidavit of support. Okay? Um, ngayon sila, yung tatlo, yung mommy, yung daddy, and si baby, eh, nakapasa. Pero si tita, na-interrogate. So, pina, yung picture na yon, kinuha, feeling ko yun yung second interview kasi hindi naman ganun yung, yung eksena ng ano, 'di ba, ng I O counter. 'Di ba kulay yellow yung table? Correct me if I'm wrong. So, feeling ko yung picture na yun na pinost is yun yung kinuha na ng picture ni tita. Okay? Sa loob ng interview room. Dun sa second interview. Um, bakit siya, na, mag-focus muna tayo doon sa bakit siya na-interview, bakit siya na ano, mamaya na natin i-discuss yung underlying issues. Okay? So, bakit siya na-interview? Kasi, um, ako ang judgment ko dyan, tansya ko dyan, kasi nga, usually, ang ginagawa ng mga O F W ngayon, yung mga may kapatid, is pinapasama na nila yung mga kapatid nila para mag-assist dun sa anak nila na minor. Kunwari, kuno. Kasi kailangan ng yaya, kailangan ng kasama, ganon. Pero ang totoo, yung mga kapatid nila, pagdating ng Dubai, maghahanap na ng work. Okay? So marami na pong ganyang kasong nangyayari. Tapos meron din pong yung iba naman kasama yung mother nila na senior. Siyempre kailangan ng assistance yun. So isasama yung kapatid. Tapos after ng holiday, ang uuwi lang ng Pilipinas si mother. Si kapatid na bunso, wala na, nandun na, nag-apply na ng trabaho. Okay, that's a different topic.
Now, bakit siya nag-post? Bakit in distress and frustrated yung pasahero? Kasi po, yung baby po nila is um, A S D. Okay, may, may um, autism si baby. So, ang comfort ni baby is si tita. Okay, so mas close siya doon, mas close siya kay tita. Kasi nga, obviously, the parents are O F Ws, okay? So, hindi siya close sa parents niya. Tapos, siguro yung sensory niya, yung emotions niya, syempre attached na siya dun sa tita niya. Kahit naman ako, O F W yung daddy ko, ang nag-alaga sa akin tita ko. Yung mommy ko is busy with other things, okay? Um, so, yun po yung concern ni Kabayan. And Southern China Airlines yata yung airline nila. Hanggang sa naiwan na po sila ng eroplano kasi nga po, hindi nila pwedeng iwanan si tita. Kung offload si tita, ang deal nila kasi doon, kung offload, kung i-offload nyo yung kapatid ko or si tita na, you know, confidant ng anak ko na may autism, eh might as well, hindi na rin kami lilipad. So, chinus nila na walang iwanan, kumbaga, which is good. Tama po yung ginawa nila Kabayan. Tama po yun. You know, although, okay, fine. Um, nakakainis lang nga naman kasi, kasi nga gumastos pa sila ng ticket and hindi, hindi po biro ang magpabook, magparebook, you know, ng, ng ticket na galing Pilipinas to Dubai. Napakamahal. And for all we know, kaya nga sila nag-China Southern Airlines kasi nga hindi naman din kamahalan yung airline na yon. So let alone they opt that, ano, 'di ba, um, airfare. Hindi sila nag-Emirates, hindi sila nag-Qatar, nag-business class or whatever. Kasi nga, nagtitipid nga sila. Tapos ma-offload sila. Oh my God. So, guys, um, ako ang tansya ko doon, hindi ko lang din kasi nabasa masyado kasi nasa train ako kanina. Pero, um, hindi ko alam kung meron silang medical something ni baby na may, autis- may autism siya at kailangan si tita. Or sinabi ba nila doon sa I O na uh, may autism po yung anak ko. So, I don't know kung yun yung na-missed out ko. So, comment kayo below what's your judgment po doon sa nangyari na yan. Um, hindi ko alam kung nakita nyo na yan sa Facebook, pero eighteen hours ago siya. So, fresh na fresh. Um, what else? So, ako, yun, yun lang yung ano ko doon. Yun lang yung reaction ko. Um, mali ang I O doon. I'm, I'm so sorry, Bureau of Immigration. Mali kayo doon sa part na yon. Okay? Hindi nyo na, hindi, hindi ko kasi alam kung ano eh, kung ano yung pakay nila, bakit kailangan daw imbestigahan yung tita. Pero ito pa, nakasulat doon, disclaimer lang ha, ang sinabi pa nga ni tita, alam nyo ba na inimbestigahan lang daw at kinalkal lang daw yung phone niya at kinalkal yung Facebook at Messenger to verify. So parang hello, ganun ba kayo mag-verify? <laughs> Nakakaloka kayo, Bureau of Immigration! So ganun daw sila mag-verify. Facebook at saka Messenger para i-verify yung pagkatao ng tao. Ayan guys ha, doon sa mga nagagalit sa akin, gumagawa ko ng mga skit na stricto yung I O. Guys, balance po ako, balance ako. Okay, ginagawan ko lang ng skit Okay, kasi nga, parodist nga ako eh, di ba? Artista nga ako eh, charot. So, acting-acting lang yon. Pero ang goal talaga natin dito is puksain talaga yung pag-offload ng mga I O na yan. Kasi minsan, hindi din makatarungan. Okay? And I feel you, kabayan. Okay? Imagine niyo ha, O F W na. Nagpa-offload pa sila. Naiwan sila ng eroplano. Okay, hindi naman sila na-offload eh. Kaya lang kasi dahil nga sobrang tagal yata na in-interrogate si tita, eventually na naiwan na sila. So hindi sila in-offload. Nag-ano lang sila. <laughs> Kumbaga na-late lang sila doon sa ano, doon sa pagpunta nila sa gates kasi nga in-interrogate pa si tita through Facebook account and Messenger. Oh my God, ano na, guys? O siya.
Grabe talaga, no? Ang hirap ipagtanggol ng uh, I O. Kasi nga, katulad nitong sinabi nitong si Kabayan sa kanyang reaction, yung sa pagbe-verify dun sa tita na in-upload nila through Facebook tsaka Messenger. Ano yon? Diba? Tsaka kayo, Bureau of Immigration, twenty twenty-five, malapit na nga mag twenty twenty-six eh. Alam niyo yung awareness sa autism. So kung may idea kayo, dapat meron din sanang consideration kahit papano. So katulad nga doon sa nabanggit dito sa video, yung bata lumaki na naka-attach nga yan sa tita niya. So hindi yan magta-travel nang hindi kasama yung tita niya kasi doon nga siya sanay. So kailangan muna mag-adjust nung bata para nga pag pumunta siya sa Dubai, at the same time, andun muna yung nakasanayan niyang tao. So eventually, pakonti-konti, mag-a-adjust yung bata hanggang sa kahit umalis na yung tita niya, bumalik ng Pilipinas, okay na siya doon sa parents niya. Kasi nga O F W yung parents, gusto nila kasama yung bata. Ang problema nga sa I O, walang consideration. Kompleto nga raw yung uh, documents, di ba? Meron pa ngang affidavit of uh, support na uh, provide itong family. Pero hindi nga sila nakasakay sa eroplano dahil sa haba nga ng pag-i-interrogate dito sa kasama nila, doon sa tita ng bata, ay naiwanan na nga sila ng eroplano. At doon sa mga magko-comment po, based po doon sa post ni uh, Sir Dennis Roldan, sinasabi po kasi nung ibang mga nag-comment doon na sana raw ay agahan ang pagpunta sa airport para kung may mga ganong interrogation or may mga kailangan sagutin sa Bureau of Immigration, ay enough daw yung time at hindi maiiwan ng eroplano. At sinagot nga po ito na nag-post na si Sir Dennis na aware sila sa mga timing at maagang maaga sila, four hours before ng flight nila, andun na nga sila sa airport. So hindi natin sila masisisi, saka nag-iintindi talaga itong pamilya na ito. Nagkataon nga lang, napadaan sila sa Bureau of Immigration at hindi nga sila napagbigyan. Pero ang good news dito, eto nga. Sa pinaka-latest na post nga itong si uh, Sir Dennis, sabi nga niya, matapos yung struggle nila, finally, nag-arrive na sila sa Dubai. Okay, so sabi nga niya, last week napaka-stressful at frustrating yung naranasan nila, pero eto, nakarating din sila kahit papaano sa Dubai. Sabi nga niya dito, even with our airport offload saga, we managed to survive with adobong manok, cup noodles, rice, water from the dispenser. Imagine yung uh, hirap na dinanas nitong pamilyang ito at may kasama pang special na bata, diba?
So nakasurvive sila sa pamamagitan ng creativity, patience at hope. So sinabi nga rin niya dito na alam naman daw nila na mandato ng Bureau of Immigration, pero sana daw makita rin sana yung pinakamalaking picture, you know, yung bigger picture, yung senaryo, yung pera ng sayang, yung oras, yung stress na dinanas ng O F W at ng pamilya, lalo na ng mga may special needs na anak. So, hindi naman daw nila hinihiling na magkaroon sana ng special treatment para sa kanila kasi naalam naman nila na wala talagang special treatment pagdating sa mga ganitong cases. Lalong-lalo na sa airport, pantay-pantay lang yan lahat. Pero sana raw, magkaroon sana ng konting compassion at understanding man lang sana sa mga ganitong klaseng, ah, cases na hinahandle ng Bureau of Immigration. So ngayon nga daw, sabi niya rito, habang yakap daw nila yung anak nila, ay sisimulan na nga raw nila ang kanilang bagong buhay sa Dubai. Okay? Alam na nila na worth it daw lahat ng pagod at, ah, dasal na ginawa nila para magkasama-sama ang buong pamilya nila, para magkasama-sama ang pamilya nila sa Dubai. So, nakakalungkot lang talagang isipin yung mga ganito pangyayari, lalong-lalo na sa ating, ah, airport. So, hindi lang naman itong pamilyang na ito ang nakaranas ng ganito for sure. Marami pang iba. Marami kasi diyang mga isolated cases na ayaw na lang nilang maiskandalo. Pero may mga cases din naman talaga na mali kasi hindi rin naman natin masisisi ang Bureau of Immigration sa isang banda, lalong-lalo na sa paghigpit nila ng mga pumapasok na mga sumasama lang sa pamilya tapos pagdating na nga sa Dubai ay doon magtatrabaho. So marami kasi mga ganyang cases ngayon, lalong-lalo na sa Dubai. Dati pa naman, di ba, from two thousand five onwards, ang dami nagtuturi sa Dubai tapos pagdating doon naghahanap ng trabaho. Kaya siguro markado nga rin tayo mga Pilipino pagdating sa mga ganyang style ng pagpunta sa Dubai. At kung nagustuhan mo nga ang video ito at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang O F W na i-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.